Nangangapit bahay mga unano ah. Unano. Hmm. Aga nyong nangangapit bahay mga unana ah. Ikaw unana. Ito mga unano. Mga unano, nag-aagawan sila. Yan, nabaklas. Nabaklas ni Unano. Unano. Nabaklas mo, Unano. Ayan, no. Agawan na. O, Unana. Ba't nagsusulo ka dyan, ha? Hmm, nagsusulo. Unana. Unano. Lalaro sila. Ah, Unano. Hmm, laki ng ulo mo, Unano. Sige, agawan, sige. Agawan. Sige, agawan. Ala, sige. Oh. Agawan sila. Chacha. Ah, si Chacha, Makati Chacha. Blackie, malungkot ka, Blackie. Ha? Ano yan? Ginagawa niyo dyan, mga kolokoy. Ang galing ah. <laughs> Eh, masaya, masaya sila rito eh. Masaya kayo dyan. Oh. Sarap ng upo ah. Upong mayaman yan ah. Upong mayaman. Ay, ayan ah. Oh, lupit eh. Oh. <laughs> Upong mayaman eh. Oh. Wala pang araw eh. Ano, mga doggy? Ah, busog na kayo, ang lalaki ng tiyan niya. Ito, sarap buhay oh. Nakailata tuloy.
Sige, ngat-ngat. Uh, ito si Bulldog, oh. Bulldog. Bulldog. Punano. Hmm? Punano. Ito tayo. Eh, wag yan. Katol yan. Wag yan, katol yan.